Oo.
Good, Daddy Frankie, alam ko lahat yun.
Oh, basta nakapalo ka na, walang problema.
Opo, araw-araw po.
Ang problema, hindi ka nakapalo eh.
Nakapalo ako.
Wala, asana ebidensya?
Ito nga, lubat ako, Daddy Frankie.
Ah, patay, wala. Next time na lang pag hindi lobat.
Naku, nalubat ako, sir.
Ha? Kaya nga, pag magkikita pa naman tayo pag hindi ka nalobat.
Naku, napakasir. Naku, matagal na po siguro ka napunta dito.
Hindi!
Kasi parang
So, kumusta yung grocery mo na eh?
mabuti naman po.
O, tignan mo, may grocery pala to.
Ay, ma'am, ako, kunti lang <laughs> kunti lang yung laman, <laughs> sir.
Iwanan na natin to. Mayaman to. Ha? Anong kunti lang laman?
Opo.
Umamin ka na eh. Sabi mo may grocery ka eh.
Hindi po, tindahan lang na maliit.
Anong tinda mo doon ay?
Ano ko, ito ngayon.
Oo.
Ako ay magbibigay, mag-comment na po kayo, sabi mo, at pupuntahan po kayo dito.
Mm.
Pupuntahan ko kayo, kamo.
Oh. Oh.
Kaya nag-comment ako kahapon.
Asaan? Asaan?
Ito nga, lubat nga ako.
Ah, patay tayo. Wala kang ebidensya.
Ay, nako, <laughs> nalubat nga ako, sir.
Ha? O dalawa-dalawang cellphone, lobat pa.
Oh, hindi lubat ito, pero gawa ng apo ko ito.
Ah, gawa ng apo mo. Anong ginawa ng apo mo?
Oo. Isa laro lang ito sa apo ko.
Ah, laro.
Ito sa akin, nalubat, oh.
Ay, lobat. Ay, itapon na to.
Opo. Ay, no, no, no. Oh, yo.
Ha?
Ano, palitan mo, sir, kasi tignan mo.
Ha? O, palit na tayo.
Palagi akong nakapapalo sa inyo, sir.
Ha?
Palagi akong nakapalo.
Lagi kang napakapalo.
Opo. Nagsisir pa ako.
Pag lagi kang nakapalo, palo ka ngayon, tapos mamaya palo ka ulit, wala na, unfollow na yun.
Ah, ganun ba?
Oo. Ang palo, isa lang.
Papaano? Ay, isa lang. Eh ako, lahat ng ano mo, yung pinupuntahan mo, pinapalo ko yun.
Isang beses lang magpalo. Oh. Oh. Ah, pinapanood.
Palo. Oo, pinapanood ko po yun.
Oo. Mm.
Tapos, nagsishare pa ako.
Oh.
Oo, kaya, naku po, ito na yung panalangin ko. Sabi ko, Daddy Frankie, na ano, mapuntahan mo ako dito sa Sangkagulit.
Oh. Saan ka gulit?
Kasi nakita kita sa, ano, sa Bayambang, na panood ko yun.
Anong ginawa ko sa bayang?
Nagpicture ka sa, doon sa Balon Bayambang.
Oo. Kailan yun?
Binigyan mo ng, hindi po, nagbigay ka ng kwan pa ng cellphone doon sa, ano, dalaga nung ano, nung lumapit sa inyo, doon sa Balon Bayambang.
Iba talaga pinapanood ni nanay mga kababayan. Iba-iba sinasabi. Ah, iba yung napapanood mo na eh.
Tapos, pumunta ka pa doon sa silong ng Royal.
Royal.
Opo.
Hindi ko alam yun.
Ah, nadatnan mo yung dalawa na nag-aalmusal.
Oo.
Tapos tinanong mo kung nakapalo sila. Eh wala, hindi sila nakapalo kaya binigyan mo lang sila ng pangmerienda. Ang good, Daddy Frankie, alam ko lahat yun.
Oo. Oh, basta nakapalo ka na, walang problema.
Opo, araw-araw po.
Ang problema, hindi ka nakapalo eh.
Nakapalo ako.
Wala, asana ebidensya?
Ito nga, lubat ako, Daddy Frankie.
Ah, patay, wala. Next time na lang pag hindi lobat.
Naku, Nalubat ako, sir.
Ha? Kaya nga, pag magkikita pa naman tayo pag hindi ka nalobat.
Naku, napaka... Naku, matagal na po siguro ka napunta dito.
Hindi!
Kasi parang kung dito ni tignan mo. Baka natatakot ka pa ditong papasok.
Hindi, ba't ako matatakot?
Ano ko, Daddy Frankie?
Lagi akong dumadaan dito.
Oh, pagkakataon ko na to, Daddy Frankie po.
Ay, pagkatalo. <laughs>
<laughs> Daddy Frankie.
Ilan taon ka na ba, Nay?
Naku, 70 na po.
70?
Opo.
Anong hanap buhay?
Wala po. Mayroon akong maliit na ano, tindahan kaya nagpalo ako, Dabi.
Oh, may tindahan ka pala eh.
Di pa sabi mo magbibigay ka ng puhunan sa mga ano, may tindahan kaya nag-comment ako na naman.
Oo. Oo. Ay, nag-quote mo.
Opo. <laughs>
<laughs> Mukhang mas mayaman ka pa sa akin na eh.
Oo, ne. Ay, hindi po, pobre po ako.
Anong pobre?
Wala akong kasama.
O, tignan mo, ang ganda ng hairnet mo.
O, para bumata pa ako, sir.
Apo mo.
<laughs>
<laughs>
Ano ko po, sir?
Asawa mo na eh, nasaan?
Wala na po, sir.
Ay, wala ka na asawa.
Opo.
Very good. Ba't di ka nag-asawa ulit?
Wala na po. Ay, hindi na po, sir.
Bakit?
Ay, mahirap na.
Anak, ilan?
Tatlo.
Uy, nasaan yung mga anak mo po?
Naghahanap buhay din sila, sir, kasi ang hirap ng buhay.
No.
Ang layo-layo pa nila.
So, kumusta yung grocery mo na eh?
Mabuti naman po.
O, tignan mo, may grocery pala to.
Ay, ma'am, po.
Iwanan na natin to.
Kunti lang <laughs> Kunti lang yung laman, <laughs> sir.
Mayaman to. Ha? Anong kunti lang laman?
Opo.
Umamin ka na eh. Sabi mo may grocery ka eh.
Hindi po, tindahan lang na maliit.
Anong tinda mo doon ay?
Mga ko lang, biskwit,
Biskwit. Ano pa?
shampoo, kape, suka, tuyo.
Ano pa? Oh, kape.
Yun lang po.
Oh, mara.
Opo, <laughs> sir. Naku, sir.
Saka na lang nga pag nakita kong nakapalo ka.
No po. Ah. Naku, lupat itong cellphone ko, sir.
Ay, lobat pala eh. Ba't ka pumunta dito? Lobat, dapat nag-charge ka muna.
Oh, nabigla ako, sir, kasi nakita ko yung sasakyan mo.
Oh.
Bumaba na ako. Nalagsan pa ako doon, oh.
Nalagsan saan?
Napalagpas pa ako doon. Ayun yung, wala na yung sasakyan mo dyan. <laughs> Sir! Daddy Frankie, naku po.
Ah!
Ano, palagi kong nananalangin na ano, magkita tayo.
Na?
Kaya ito na yung sagot ni Panginoon sa akin.
Oh.
Nagkita tayo dito.
Bakit ba? Ano bang...
Eh, nakita ko yung sasakyan mo eh.
Oh.
Pati yung plate number mo, nakamemoriado sa akin.
Ah, patay tayo dyan.
Oo.
<laughs> Palit na tayo ng sasakyan. Ha?
Wala akong sasakyan.
Sa Olado.
Na, opo.
Oh, sige na, dahil nakapalo ka, oh, bigyan natin ng ano yan.
Sa ulado ko pa. Opo.
Oh.
Naku po, thank you. Daddy, thank you, Daddy Frankie.
Oo.
Ang tagal-tagal ko na. <laughs> Tagal ko na pong napapalo sa inyo.
Ayan, salamat, Nay. Hindi ka naman nakapalo eh.
Naku po.
Okay na eh.
<laughs>
Magkano ba yan?
No, Parang sikwan na ako dito, si nanay, ano, yung binigyan mo na pinabilang-bilang mo yung pera niya, eh, hindi niya alam bilangin.
Ano? Oh. Magkano yan?
<laughs> 20!
20. Pwede na yan.
Opo.
<laughs> Magkano ba dapat?
<laughs>
Ha?
Yung taos-puso mong bibigay sa akin, Daddy Frankie, yun lang po ang kailangan.
Oo. Oo. Pero hindi pwedeng 20.
Kung yun ito ang kwan, taos-puso mong ibibigay sa akin, yun na lang po, Daddy.
<laughs>
<laughs> Daddy Frankie.
Oh, sige na, bilangin natin.
Opo, opo, opo.
Oh, 1. Hold up yata ako dito ah.
No, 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 no.
Ano pang lugar to?
San Cagules?
Ah, hindi na babalik dito. Hold upper dito mga senyor.
Basahin mo dun sa comment ko.
Oh.
Barangay San Cagules, Bayambang, Pangasinan sana. Madaanan mo ako dito, Daddy Frankie. Sabi ko, pero liblib na po ito, baka sa bayan ka lang na naman pupunta.
Ano?
Pero nakita kita sa bayan.
<laughs> Nakita mo ako?
Ay, hindi, nakita ko dito sa cellphone.
Sa cellphone. Oh, sige, bilangin na natin.
Opo, opo.
2, 3, 4, 5.
2, 3, 4, 3,
Anong 3? Ulitin natin. <laughs> Ulitin mo na eh. Oh, 1,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, nanginginig na ako.
6, 9, 10,000.
No, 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 no.
Oh, no, no. <laughs> Hold upper talaga to. Ha? <coughs> Bilangin mo.
Daddy.
Ha?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Oh, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000.
520! <laughs> Daddy, thank you, Daddy Frankie.
<laughs> 5,020.
Thank you.
Happy?
Happy.
Oh, very happy.
Very happy, Daddy Frankie. Yes.
Ah, okay.
Very happy. Ayun o yung sinakyan ko.
Oh.
Memoryado ko yung kwan mo.
Memoryado mo.
Opo, sasakyan mo.
Oh, sige nga kung talagang, siyempre, memoryado mo yung plate number ko, memoryado mo yung sasakyan ko, pati mga kasama ko.
Opo.
Pag nabanggit mo lahat ng pangalan ng mga yan, may another 5,000.
Opo. Naku po.
Huwag ka nalilingon.
Ha?
Pag nabanggit mo pangalan ng mga yan, another 5,000.
Kuya Rizky.
Hindi, ituro mo si Rizky.
Ay? Ni siya.
Ha?
Ni.
Boss JB yan!
Ay, but JB.
Sinungaling ka, matanda ka.
Hindi ko, ni.
<laughs>
Daddy Frankie, no, no. Hindi ako na,
Sayang oh, another 5,000 sana.
nasaan si, ano, si Bandam.
Oh, tignan mo.
Yun ang gustong-gusto ko eh.
Oh, patay. Hindi, itong mga kasama ko, huwag natin hanapin yung wala.
Gustong-gusto kong makita si Bandam.
Oh, sige, Nay, ganito gawin natin, ha?
Opo.
Umuwi ka sa bahay, panoorin mo yung video namin para makilala mo lahat ng kasamahan ko.
Opo.
Sunod na pagkikita natin, nakilala mo na lahat, another 5,000 yan.
Opo.
Papakilala ko sa'yo, Nay. Yan si Jesse, Si Boss JB.
Opo. Abas Debbie
Oh, si Christian. Eto si Rizky.
Ah, si!
Oh, yan si...
Driver mo?
Ha? Basta si Rizky yan.
Opo.
Oh, tapos si Sam.
Sam.
Oh, tapos si Kuya Rab nasa bahay.
Sam, Rizky, JB, JB, si Sir.
Oh, tandaan mo lahat yan. Ha? Jesse.
JC, JB, JC.
No.
Kuya Rizky.
Oh, sunod na pagkikita natin, ha? Oh, tapusin mo kasi yung video, ha?
Opo. Thank you, sir.
Salamat po.
Opo, opo.
Maraming maraming salamat mga kababayan, no?
Thank you po.
Muli po, huwag niyong mamasamain yung mga biro ni Daddy Frankie.
Opo.
Sadyang ganun lang po ang pamamaraan para maging masaya ang lahat. Maraming maraming salamat. God bless po.
Opo. Thank you, bye-bye.
Bye-bye, Nay. Bye-bye po. Bye-bye.
Bye po. Sa muli nating pagkikita kami, Daddy Frankie.